Guys, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Yan. Magre-repair na naman tayo guys. Ngayon, subok tayo mag-repair. Ito guys, oh, universal na to oh. Bro, Koppel ito guys. Koppel. Koppel na board. Tingnan natin kung anong error nito. Tingnan natin kung anong error. Yan. Check tayo guys. Subok tayo mag-repair. Baka makachamba. Yan. Mahirap na yung mga bagong board ngayon na ganito. Medyo binago nila yung design. Ayan, tingnan natin to ha. Tingnan natin to. Natin kung anong error nito. Yun. Natin anong error. Ito yung kanyang receiver. Yan. Subok tayo. Antayin natin mag-error. Kung anong error ilalabas. Tingnan natin kung anong error niyan. Antay tayo guys. Antay. Antay, antay. Tingnan natin kung ano ang error na ilalabas. Tingnan natin guys kung mag-click. Koppel. Koppel na brand. Bawas ako ng kalat guys. Medyo lumuwag-luwag. Antay-antay na lang tayo kung ano error ang ilalabas nito.
Tagal ah. Tingnan muna natin, antay natin yung error. Ayan guys, oh, nag-blink na siya oh. Nag-blink. Ibig sabihin may error na. Yan. May error na yan guys. Ang ano na lang natin to, maghintay na lang tayo ng error code niya. Kung ano yung error lalabas. Antay lang natin. Antay tayo guys. Tingnan natin. Sa mga ganitong board, mga cool-in, koppel, o hindi ano, pag walang error lumabas guys, antayin yung ano, antayin nyo ng 3 bisis o 4 na bisis umandar ang ating panmotor sa outdoor. Yan. Saka lalabas ang error niyan sa indoor. Yung iba kasi hindi nila alam. Pinapatay nila agad. Halimbawa, hindi umaandar. Pinapatay na nila agad. Antayin nyo guys, lalabas yan. Ayan oh. Tingnan natin to. Isa pa. Isang ano pa, lalabas ng error niyan. Mga ano yan guys, 4 na bisis o 4 o 3 bisis. Yan, ganyan siya, magbi-blink. Tapos babalik sa normal. Umandar na yung pan motor niyan guys, outdoor. Yan, umandar na yan. Pag namatay yan, para may idea yung ating ano, mga tropa nating mga ngalikot. Yan, nagnormal na ulit siya oh. Isang ano na lang, lalabas na error niyan guys. Isang trigger, yan. Tayo natin mag-trigger ulit. Lalabas na error niyan. Si ano, P.O kaya P4. Yan. Yan, tingnan natin na. Antay-antay tayo. Antay tayo guys. Antay-antay. Tingnan natin kung mag-error. Ganyan talaga guys. Kailangan natin magtiyaga. Tiyagain natin, antayin. Para may mapala tayo. Yan, tingnan natin to. Tingnan natin. Last na lang na trigger yan. Antay-antay lang tayo. <clears throat> Tagal niya magano error eh.
Maganda makita natin guys na nag-error sa PO. PO kaya P4. Yan. Yun. Yun, PO guys, oh. Oh. P0 error, yan. Yan. Subukan natin i-repair yan. Alam na ng mga tropa natin kung saan yan, ano yun ang PO. PO error, yan. Try natin i-repair to. P0. Natin to guys. P0 guys. Ay, sinukatan ko na ng voltahe ito eh. Wala siyang voltahe sa ano eh. Hindi stable ang voltahe niya. Kaya nag-PPO. Tapos nagbunot na rin ako ng ano guys, pamalit. Yan. P0. Meron ako ditong binunot oh. Resistor to guys, resistor. Pamalit natin. Yan. Ito natin ng ano to.
Ano ang problema ng F3?
Ha?
F3.
Ano?
LG?
LG?
Oo.
Ano yan yung dual?
Oo.
Ano yung window type?
Oo.
Wala yan.
Ha?
Walang problema yan. Kanino?
Binibinta ba? Yan, medyo liit ng ano guys, paa. Yan, namatay yung ilaw. Yan. Okay. Tapos silipin natin. Ito may wagang bolang kristal. Lang ha. <clears throat> Yan. Silipin natin guys kung nagdikit. Ayan, maayos naman ang dikit niya. Sa kabila. Ayun. Okay guys. Okay, magkano siya? Ayos. Testing ulit natin si P.O. Testing ulit natin to. Yan. Tingnan natin uli ah. Sana gumana. Yun. Yung ating receiver. Saan ba yan to? Yan. Receiver natin. Sukat tayo ng ano. <clears throat> Tingnan natin guys kung mayroon na. Tingnan natin. Yun. Meron na guys. May ano na to. Pag-asang umandar. Yan. Tingnan natin na. Mag-standby ang ilaw niya guys pag umandar yung ating compressor. Natin.
Yun, standby na guys oh. Oh, yeah. Patayin ko na guys, maingay. Yan, gumana na siya guys. Iba kasi compressor ginamit ko eh. Kaya ganun kaingay yun. Pero gumana na siya ha. Maingay dito, nagba-vibrate. Oh, nag-standby siya kanina. Lagyan ko muna ng ano to, heatsink. Lagyan ko ng heatsink. Ay, successful siya. Gumana. Kanina ayaw talaga. Vibrate yung ano guys, sahig. Maingay. Tapos mag-ano tayo ng, lagyan natin ng ano to, silicone. Malinis pa naman to. Malinis pa yung yan. Alright. Yan. Lagyan ko muna ng ano to. Di ko nalinisan kasi malambot pa siya oh. Malambot pa yung ano niya. Ang tawag nito? Yung kanyang silicone compound. Kaya okay lang kahit di siya linisan. Pero pag matigas yan guys, linisan nyo yan kasi hindi maganda. Yan. Uy, naku, nahulog. Birit ka agad guys, bumirit. Baba kasi yung voltahe ang kinabit ko na compressor. Kaya ano siya, bumirit. Birit siya kaagad. Yun. Natin to ha. P0. Tsamba na naman tayo. Tsambahan na naman si P0. Bili ng bigas. Yan. Sobra yata isa. Sumobra.
Ito pala sa ATM. Importante guys, may mga tornilyo ito. Kasi ano yan, delikado. Yun. Balik na natin sa kaha to para maingay ng compressor ko guys. Ang testing. Yumayanig eh. Yumayanig sa ano, sahig. Ulitin natin. Yun. Yan. Ang ingay ng ating compressor. 143 kasi yan guys. Pero kung ginamit ko na compressor dyan, yung mga 180, 170, hindi ganyan kalakas yan. Ano kasi yan, mababa ang hertz niya. Tapos voltage. Hindi siya ano, compatible, kaya sobrang ingay. Importante guys, gumana na yung board. Yan. Sa unit naman na ano to eh, sa Koppel eh. Pero mag ano kayo guys, sa mga tropa natin ano no, ingatan nyo na pag nagbalik kayo ng board, kung ano yung binunot nyo, halimbawa yung pinaka-rubber dito, ibalik nyo guys. Magkaroon ng ground yan. Ayan guys, oh, gumana na oh. Oh, ingay. Ingay. Okay na siya guys. Ayos. Papalit, kailangan ko na magpalit ng compressor. Masakit sa tenga. Pero okay na siya, gumana na. Kaya palitan ko muna ng compressor to para ma-testing ko na maayos. Okay. Kaya.